maraming mga estudyante ang hindi nakapasa pagdating sa exam dahil sa kapabayaan. At marami rin nakapagtik ng board exam ngunit hindi rin pumasa. Alam naman natin kung gaano kaimportante ang makapasa sa kahit anong estado ng exam upang aangat ang buhay. Karamihan, hindi sila nakapasa ng exam pagdating sa resulta dahil inuunan nila ang panandali at naligaya. Lagi nakascroll sa TikTok, Facebook, imbis pag-aralan ang subject kung ano ang laman ng exam. Madalas rin pinagpapaliban ang pag-aaral sa subject dahil tinataman. Ngayon, ating pag-aaralan kung paano tayo makapasa pamamaraan na ipabahagi Una, basahin mo araw-araw ang sabi ko ang mga libro. Sa pamamaraan na ito ay madali mo matatandaan ang sabi dahil araw-araw mong binabasa. Pangalawa, iriko ang iyong binabasa pagkatapos ay pakinggan mo ito na 30 minutes o higit pa. Dahil ang pamamaraan na ito ay nagpapabilis rin pag-alala sa iyong pinag-aaralan. Pangatlo, isulat mo ang mga mahalagang detalye sa subject na iyong pinag-aaralan. Basahin mo ito bago ka matulog at basahin mo rin pagkagising mo sa umaga. Ang pamamaraan na ito ay madalas rin gamitin ng mga speaker tulad ni Jim Rohn. Pangapat, Umiwas ka sa mga taong nagdudulot lamang ng abala sa iyong pag-aaral. Halimbawa kapag may nag-iimbita sa iyo na pumunta ka sa 30 o anong mga okasyon dahil masasayang lamang ang uras mo. Piliin mo na pag-aralan ang iyong subject kaysa panandalian na saya. Panglima, gamitin mo lang ang iyong cellphone kapag may importante at huwag mong hayaan na mag i scroll ka na naman sa TikTok o Facebook dahil yan ang pinakamalaking abala. Mauubos lang ang oras mo. Huwag mag-subscribe ka na dahil may mga paraan pa tayong tatalakay sa susunod na upload. Kung may katanungan ka pa tungkol sa mga iba't ibang pamamaraan, ay mag-comment ka lang at gagawa natin yan ng video dahil tayo ay magpapalakas